Good morning, guys. Ayan, malinis na yung aking pagpatayuan ng ano, ng bahay kubo. Ayun, iyan ang bahay dito sa Pantok, guys. Diyan, yung kanto na yan, diyan ako magpapatayo ng bahay kubo. Ayan, tingnan nyo, nabawasan ng gobyerno ng aming ano, lupa. Diyan sa may damo. Yan, may damo na yan. Eto, inayos naman nila yung ano, yung tuping. Tuping sa tawag dito sa Ilocano. Ayan, malinis na dyan sa taas, guys. Natanggal ko na yung mga damo. Doon ako natutulog. Ayun, may bunga ng papaya. May ano dito, may solar. Kaya maliwanag dito sa gabi. <clears throat> May basketball court dito, yung mga paglaruan ng bata. Ayan, guys. Ayan. May bunga ng papaya, guys. Kaya hindi nawawalan ng ulam si Mama Lea Vlog. Maraming malunggay. Ayan. May halaman din. May halaman na pang suporta sa lupa. Ayan. Pero papalitan ko yan, guys. Ayan. Dito magiging ano ko dito, akyatan. Pag ako'y pagawa ng bahay, ayan. Maraming malunggay dito, guys. Ayan, may malunggay doon. Ayan, papaya. Ayan, malapit ang school. Iayos ko pa tong mga bato dito, guys, kasi nalalaglag na siya. Ayan. Yan, maraming ano, bulaklak na santans, guys. Oh. Ayun, no, bunga ng ano. Ito ay singkamas. Ayan, may singkamas siya. Ito naman yung santans. Ito maganda yung santans, guys. Santans ni Auntie Uling. Ayan. Ganda. Ganda ng bulaklak. Ayan. Ayan, mayroon niyog, maraming bunga, niyog. Ayan, maraming bulaklak. Ito yung ano, yung puno ng ano, ng sampagita. Ayan, oh. Matagal na ito, guys. Bawa, ano pa to, bata pa ako, tanim na nito ng auntie ko. Ayun, oh, hanggang taas na.
Ayan, ayan naman, guyabano. Ayan guys, <clears throat> malinis na yung aming ano. Ayan, uwi na ako. Punta na ako sa aking tirahan. <laughs> Ayun no, shout out kay Team Ron. Ayan yung mga gumamela. Ang ganda-ganda ng gumamela. Pulang-pula. Ito yung nilinis ko kahapon guys. Ito, marami kasing damo dito. Ngayon, malinis na. Ayan, malinis na siya guys. Ayan yung mga gumamela, napakadami. Ayan, akyat na ako. Ayan ang aming aso. Ayan yung punla na talong, saka kamatis. Ayan, mga gumamela. Sa umaga pala guys ay ano, parang ganyan ang itsura ng gumamela. Ayan. Yan ako magpapatayo ng bahay kubo. Ayan. Thank you, thank you for watching guys.